What's up mga tol? Welcome to the channel, Paano Ba Tutorial? So for today's video, magre-register po tayo sa unlimited data promo offer ni Dito SIM card na Dito five G Unli. At syempre mga tol, itetest din natin yung kanilang promo offer kung malakas ba talaga siya. I-try natin mag-speed test at i-share ko din sa inyo yung experience natin kung ano yung maganda sa kanilang promo offer at ano yung hindi. So ngayon, open lang natin yung ating Dito application. So dito mga tol, as you can see, meron tayong currently registered na promo offer. Pero hindi yan five G mga tol, four G lamang yan yung offer na na-register natin. So syempre, kailangan mga tol para matest natin yung five G connectivity is kailangan activated na sa location natin. At syempre, yung phone natin is meron capable siyang mag-activate ng five G. Kagaya natin mga tol, makikita ninyo dito five G. So ngayon, magre-register po tayo sa kanilang promo offer. So click lang natin tong buy promo. So scroll down natin mga tol, makikita nyo po dito yung Unli five G two ninety-nine, valid for seven days. Pero kapag hindi applicable sa inyo yung five G connectivity sa mobile phone nyo, tapos ito yung na-register nyo mga tol, ang makukuha nyo lang is ten gig of data. Tapos yung isang Unli na kanila mga tol is itong Unli five G four hundred ninety-nine pesos naman, valid for fifteen days. So ngayon mga tol, dito muna tayo sa two hundred ninety-nine pesos. Click natin itong buy now. Tapos proceed to payment. Scroll down lang natin. Ayan, check, proceed. Okay. And mga tol, you have successfully purchased Unli five G two hundred ninety-nine, valid for seven days lang po ito mga tol. So click done. So ngayon, check natin ito mga tol. As you can see, unlimited yung nakalagay dyan. Kasi nga, na-register na natin at capable po yung mobile phone natin sa five G at yung location natin sa five G connectivity. So click natin itong details. Ayan mga tol, as you can see, unlimited five G data. So ngayon, close natin ito mga tol. Open natin yung, uh, speed test natin para maipakita ko sa inyo kung malakas ba talaga yung five G promo offer ni Dito SIM card. So dito mga tol, Infinix yung gamit natin. As makikita ninyo, five G po yan mga tol. So ngayon, click natin itong go para syempre matest natin at malaman natin kung malakas ba talaga yung five G ni Dito.
And mga tol, five G yan mga tol, meron tayong ping of nineteen, jitter of one M S. Tapos yung ating, uh, download M B P S mga tol, ayan, umabot siya ng seven hundred M B P S. So try natin mag-speed test mga tol ng pangatlong beses para makita natin yung, yung consistency ng kanilang, uh, speed test. So sa upload naman natin mga tol, ayan, currently nasa eighty M B P S lang tayo. So yun mga tol, seven two four tapos eighty. Sa ngayon, test again natin mga tol kung consistent ba yung seven hundred M B P S na makukuha natin sa location natin gamit yung kanilang five G connectivity. Ayan mga tol, six hundred. So sa pangalawang test natin mga tol, six hundred sixty-five na lang yung kanyang download M B P S. So para sa akin mga tol, no, not bad na, at least lumagpas siya ng at least five hundred M B P S para sa isang five G connectivity. Tapos yung upload speed naman niya mga tol, same pa din. So test again natin mga tol ng pangatlong beses. So yung mga tol, as you can see, umaabot siya ng seven hundred ulit sa pangatlong pagkakataon natin. So umabot pa nga siya ng eight hundred M B P S mga tol. Ayan, makikita ninyo. Tapos yung upload naman natin mga tol, consistent siya ng at least eighty M B P S. So mga tol, para sa akin, not bad na yung kanilang, uh, dito five G connectivity sa location ko na at least hindi siya na bumababa ng at least five hundred M B P S. So nagre-range siya ng six hundred to seven hundred M B P S sa kanilang download M B P S. So mga tol, dito nga mga tol, ang napansin ko lang dito sa kanilang five G, sobrang lakas kapag nagpe-play tayo ng mga video or nag-play ng movie, hindi siya nag-loading mga tol. At kapag sa mga gamings naman, kaya, kagaya ng Mobile Legends, hindi siya naglalag. Dito lang mga tol, ang masasabi ko lang sa kanilang promo offer na five G is medyo pricey siya. So sa halagang two hundred ninety-nine pesos, seven days lamang, tapos yung four hundred ninety-nine pesos, fifteen days lamang siya. So medyo parang pricey lang sa akin. So mga tol, comment down below para sa mga merong five G connection dyan sa mga location nila. At syempre, nakapag-try na sa kanilang promo offer na only dito five G promo. Comment down below mga tol kung consistent din ba sa location ninyo at kung maganda ba siyang gamitin sa location ninyo. So mga tol, yun lang. Hope nakatulong tong video natin ngayon. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless po sa ating lahat.